Ito sa'yo.
Sir, parang may napapanood ako niyan sa ibang bansa eh. Ganyan ba yun, sir?
Yes, sir. Yes, opo. Bali, inspired by ano to, California. Mexican ano po ito. Yung style. Mm.
Hmm, so parang ngayon ko nga lang ito nakita dito sa Pilipinas eh. Matagal na kayo nagtitinda niyan, sir?
Um, kasi simula ko lang din, sir, three months po. three months.
Ah, three months.
Opo.
So, sir, yung eighty-nine pesos na yun, ano yung mga kasamang prutas doon, sir?
Apple, pineapple, tapos ito honeydew.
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 Ayan.
Then, ito melon.
Yun, melon.
Melon. And then, ito yung honeydew, tapos guapple.
Ah, guwapo.
Opo.
Guwapol, sir?
Opo.
Ano yung apple na guwapo?
Opo. Ah, ano to, um, bayabas na malaki.
<laughs> So, sir, ano yung pinaka-dressing niyan, sir? Asin. Meron, lalagay siya asin.
May, wala tayong asin, sir. Ang pinaka-dressing ko, ito, tahin.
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 Ito yung nilalagay dito, sir.
Opo.
Wow.
Tapos, meron akong homemade kiamoy sauce.
Sige, sir. Uh, palagay din ako niyan dito sa akin, sir.
Sige, boss. No problem.
Sige po.
Tapusin ko lang to, sir, ha?
Anong oras kayo nandito, sir?
Kanina mga six, sir. Eh, anong oras na ba? eight, yun. Medyo naubos na rin agad, sir.
Sa mga gusto at mga nakakapanood sa iyo, sir, saan ka nila pwedeng puntahan, sir?
Mm.
At tuwing kailan?
Um, dito, every ten P M week, weekdays and weekend.
Mm-hmm.
Apo. Ah, pag weekend pala, ano po, maaga po kami dito, mga five, five P M, six P M, nandito na po ako.
five P M, sir. Dito yan, sir, sa may Tokuwahan, Kawit, no?
Opo. Opo.
Sir, kanina pa tayo nag-uusap. Anong pangalan mo, sir?
Japeth po.
Sir Japeth.
Opo.
Eh, sir. Ayun, no. Saka maganda yung lagayan mo, sir. Talagang, ano, well, ano, uh, malinis, no?
Opo. Mhm.
eighty-nine pesos.
Opo.
Ang pangalan ng tindahan mo, sir, ay Fruit Trip.
Fruit Trip.
Ayan, kay Sir Japeth.
Yes, sir. Mhm.
Napaka-healthy kahit mag-ulit-ulit.
Sarap to, sir.
Kaya nga eh.
Mm. Mawiwili. Lalo na pang mga bata din to, sir. Kaya ako rin naisip tong concept na to, sir.
Lahat pwede mag-avail, sir, no? Bata hanggang sa matanda.
Opo. Hanggang sa matanda. Pwedeng pwede, sir.
Yun.
Anong kursunada mo, sir? Lagyan natin ito.
Sige po, ano yan, sir? Spicy po ba yan o maasim?
Maanghang, maasim, na medyo matamis.
Sige, sir, lagay mo. Yan.
Noon kasi, sir, tinatakpan ko. Ngayon, hindi na, sir. Kasi para madami. Ano?
Tapos, ito na yan siya, sir.
Yes, sir.
Ay, sir, yan, sir, ano yan? Yung ano, tahin.
Lagyan din natin ito, sir, para mas masarap.
Sige po, lagay nyo na, sir. Ayan yung tahin.
Yeah.
Sir, ito na po ba yung eighty-nine pesos, sir?
Yes, sir. Yung eighty-nine, sir, isang sauce yung free. And then, dinagdagan na lang natin ng tahin.
Okay po.
So, ninety-nine po.
Ah, may additional doon sa tahin.
Opo, opo.
Okay, sige, sige po.
Additional po.
Ayan, Sir Japeth. Ayan. So ito, prutas to. Uh, nating ano, special naman doon sa prutas. Siyempre, di ba? Prutas naman yon.
Opo.
So, ang nagpapa-enhance lang dito yung ano, yung nilagay ni Sir Japeth na sauce, yung kiamoy sauce, saka yung tahin.
Mga sauce natin. Pat, opo. Tahin. Opo.
So, additional ten pesos naman kung gusto niyo ng tahin. Pero kasama na dun yung sa eighty-nine pesos yung libreng sauce na kiamoy or yung, yung milk.
Yes, sir. Milk.
Tapos, uh, pagdating naman sa component ng, ng mga prutas is, uh, pwede kayo magpa-customize kung anong gusto nyo. Ayan. So, tikman na natin to. Ayan, oh. Ayan. Mm. May konting asim nga siya, sir. No?
Opo, sabi nga nila mukhang tama rin daw eh.
Oo, sarap.
Pero homemade lang yan, sir. Homemade po. Um,
Sumisipa yung ano, yung sauce ng kiamoy.
mhm.
Tamang-tama lang din yung ano, spiciness ng tahin.
Opo.
Hindi siya ganun ka nakakabaso sa dila.
Opo.
Mm. eighty-nine lang. Kaya na po, sir.
Sige po.